Bye guys! Ganito ang itsura ng
Doors closing. Please stand clear.
tren dito sa Australia. Kita nyo ba ako? Ako guys. Halos walang katao-tao. Alam mo, nirentahan ko tong train eh. Ang kandar na kami oh. Dito yan sa Central. Samahan niyo ako. So, ang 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 tren dito, merong second floor. Ayan yung itsura ng second floor. Pwede akong umupo dyan kahit saan dyan, guys. At meron din sa first floor. See? Pinu- pag pinint mo yan, bubukas yan. So, ito ang ground floor. <laughs> Tapos itong upuan na to, guys. Nare-retract yan, oh. Pwede mo siyang pagpalit-palitin.
Next stop, Central.
You could be fined for placing your feet on the seats.
Oh, narinig niyo yan? Kaya huwag kayo maglalagay ng paa sa upuan kasi madalas sila nilalagay nila yung mga paa nila dyan. Pinapatong nila yan. Na nasa underground pa tayo, guys. Maya-maya makikita nyo na yung labas. Yan ang itsura ng Sydney train. Sydney tayo, guys, sa Australia. Yung mga coins, no? Yung mga nag-i-email sa akin dyan. Yung may mga na-message ako dyan. Antabay lang kayo, antabayan nyo lang at magkukulik ulit tayo. Ayan na, guys! Ayan na! Ayan na! Ayan na! So, dito na tayo sa Central. Central. Yeah. Meron dito monitor. Ang susunod nating destination ay Central. And then after that, Redfern. Ayan guys, so ako lang mag-isa dito. <laughs> Diba? Parang nirentahan ko eh. Sarili kong tren, guys. Paano ba yan?
This train will stop at Central.
Hmm.
If you are travelling with children, mind the gap between the platform and train when getting on or off.
Central. Okay, so ayan ang itsura ngayon ng Sydney. Ayan ay ang tinatawag nilang Central uh, clock. <laughs> I'm not quite sure. But that is the Central Station.
Attention, ladies and gentlemen, this is your Redfern service. Next stop is Central, followed by Redfern only.
Okay, guys.
You can change at Central for New South Wales Interstate.
So, tara na. Biyahe tayo.
Suburban trains, light rail, metro trains.
Aking makita ang ganda ng Pilipinas.
Next stop is Central, followed by Redfern only.
Kalihim ng Pilipino. Wala pala ako sa Pinas. Nasa Australia pala ako, guys.
Ay, nako, nasa dulo ako. Paano ba to? Nasa dulo ako ng platform. So, I need to walk. Oh my God.
This
Guys. So, nakalabas na tayo ng train. See, guys? Tignan nyo naman ngayon ang
The train on platform goes to
um, punta naman tayo ngayon sa baba.
First stop,
Dito naman sa baba, makikita nyo yung
C
uh, junction. Junction papunta sa iba't ibang platform. Marami kasing platform dito. Um, may platform one to twenty or up until, I'm not mistaken, thirty. And then, then platform na papunta namang airport. Iba naman yon. Ibang daanan naman yon. So, ito yung junction. Ito nyo naman guys, parang airport. O, diba? Ayun ang itsura niya sa baba. Ang ganda, diba? Since winter pa rin, medyo malamig pa rin. Kaya, nakapang winter ang mga tao. Pero sooner, sooner or later, magiging mainit na rin. Kaya lahat sila magiging pang summer outfit na. Actually, medyo mainit na eh. Anyway guys, so ayun. I gotta stop this video and then see you in my next vlog. Bye! Sydney, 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 Sydney. Ganda guys, no?